I love you see Artunkey records nila Panaginip na dumating ka ang mga pigati ko napawi lahat, nabawi lahat Aking mga lungkot, natutong umibig, Ang pusong bulat Ikaw ang naglingas, nagpaliyap Pinalambot dati kong pusong bato Na dahil sa'yo, nakabangon sa pagkat Salamat Ikaw ang sumalo Ang awitin ito ay para sa'yo Ang mensahe ito yakin pagmamahal Landang sumugal, ano mang isugal Na malamang mo lang na ikaw ay mahal Halika lumapit, kumapit Tibaya mo lang ang pagkapit Dito sa puso ko'y nakalubid Ang pangalan mo ang nakauwi Di sumama sa iba, di ko magagawa na wala ka na mga mata meron luhang pumapatak Sa'yo naman malagi mama, pagmamahal mamahal ko't katapatan Maniwala ka sa'yo ibabahagi Kasiyahan at laging paliligayain ka Mga problema dumaan man Mga pagsupok umarang man Ay di ka bibitawan, di pa babayaan Kakapitan hanggang malampasan Laging nga awitan ka na madama Ang pagmamahal na inaalay ko Halika humaw sa mga kamay ko't sa altar Samahan mo ako Ako'y sadyang nagbago Nagbago, nagbago dahil sa'yo Dahil sa'yo Nakalaglalayo Kasama tayo ang tangisyang siyang hanap hanap kurisyon na bago nagbago, bago nang sa'yo, dahil sa iyo dahil sa iyo kaya pag suyo na pagmudkas tayo ang tangisyang siyang hanap ikaw ang nagbango ng madapa Sa totong umibig na dahil sa'yo Sa pagkabigo ako'y bilanggo Ngunit pinalaya mo ako Ikaw ang tadanang itinadana Na sa'kin sa ay nakatadana Ako ay napana at tinamaan ng gayuman Sa'kin sa na tumama Ikaw ang nagbulat ng mga mata At ikaw ang nagilaw sa madilis Sa daan na kapigatean ako ay inalis Na tuluyan mong mahal ay na ako Ibigin kita kung mahal mo ako Mas mahal na kita Sa'yo ay lagi ko'y papadama Pag mamahala, di mo ramdam sa iba Kapag kailangan agad darating Huwag mo lang sabihin Di kita mahal At magpapagal Sumugal ng relasyon natin Tumagal ikaw ang humawi na pagkasawi Ikaw ang biyayan na pangiti Ikaw ang nagluna sa mga sugat Sa nakaraan na meron pigati na dumating ka Naputol ang sungay potol pati ang buntot At dahil nga sa mahal kita Handa ko lagi sa'yo sumunod Ako'y takot na ikay mawala At magwawala kapag nawala At kung panaginip lang ito Parang ayoko na magising pa Ako'y sa'yo At tayo ang tangin siyang hanap-hanap Ako'y sadyang nagbago, nagbago, nagbago sa sa'yo, dahil sa'yo Huwag ka nang talayo, pagsuyo tayo ang tanging siyang hanap, hanap. Ako'y mapalad na makadaupan ng babae Kung iniibig pag nahawakan ng mga kamay May sukdulan ng pagkakilip Pwede bang mayakap kang sandali Kung hindi ka nagmamadali Nais makasamang matagal Sa oras mo pwede bang mo ang mga mata At natutong mangarap ng dahil sa'yo Huwag mo sanang bitawan ang mga kamay Na siyang dahilan ng ligayang ito Sa awiting ito ay mapapadama Ang pagmamahal na sa'yo lang nilaan At dahil sa'yo bumukas na muli ang pintuan Na di ko na lumabuksa Hindi na masukat ang hindi Ang mga ligay Gaya mong hinatid ang mga balaki dyan sa tabi Itatabi na di ka mapatid na di ka matumbat Di ka maumpog baka matauhan kang bigla Bigla magising sa katotohanan na bakit ako ay pinili mo pa Ipapakilala kita kaya maati na at hanggang iarap sa altar At papatunayan ko sa iyo na kung gano'ng uwagas Ang pagmamahal na inaalay Na sana ikaw nangaama, sa na nga ang makasama sa tuwi na paliligayain Hindi pa luluhain Huwag ka lang lumayo pa Ako'y sadyang nagbago Nagbago, nagbago, nagbago sa'yo, dahil sa'yo Huwag ka na kalayo, Pag magkasama tayo, ang tangi siyang hanap-hanap ko